Asa matule. Asa tam uli. Abuhol. Ah, Bohol? Taga buhol ka ba? Taga buhul ko, ikaw. Taga buhol, ubay. oi, asa dapit sa ubay? Ah. Asa dapit sa ubay? Nah, sentro, ubay. Sentro sa ubay? Hmm. Ah. oi pa skuwal. Uy. Dan Kuana, san pas kuana, Layo sa Ubay Central. Wala, wala sa dito. Ini sa may imong plano ron? Ha? Unsa may imong plano? Maaf, manguli ta kay. Asa man ta uli di man kumuli? Pawad pa ba? Pa -ma, di man kumuli. Pawa na makata. Kisa ingon imong pawaon. Da asa man ta pawaon? Bawa on ta. Kisa pod-ingon Murek, hey dagat. Bawa on ay nagpudo din ni kay diri ko na ni Kisa may nagingon na mo. Dah, dungog-dungog. Ay, mao na kay dungog-dungog na. Wa mamaog imong pang dungog. na nabungol. Bawa, mga mga. asa ni katunog. Asam, mo ka pa doon? Ngayon mo maning bahay. Pawaon day ka. Ato di ay? Oo. Oh. Bawa. Mauna. Naandag bawaon. Nagdamgo paas. ka? Nagdamgo? Asa man ato mo. Ato tas karsada.